January six, two thousand twenty-three, nang dumayo sa bansang Japan ang ating kababayan na si Melvin Jerusalem, upang sagupain ang nooy W B O Minimum Weight World Champion, na si Masakata Taniguchi. Ito na ang ikalawang beses na lalaban ni Melvin Jerusalem sa isang world title. Matatandaang una nang lumaban sa world title si Melvin Jerusalem, noong two thousand seventeen, kontra sa nooy W B C Minimum Weight World Champion, na si Chayaphon Moonsri, ngunit natalo si Melvin Jerusalem sa pamamagitan ng unanimous decision. Kaya naman sa pagkakataong ito, ay dobleng sipag sa training ang ginawa ni Melvin Jerusalem. Habang si Masakata Taniguchi naman, ay ito na ang ikatlong pagdidepensa sa kanyang titulo, at sa baluarte pa nga nito gaganapin ang laban, kaya naman kung hindi ito mapapabagsak ng ating kababayan, ay siguradong madadaan sa hometown decision ang laban. Bago ang kanilang sagupaan, ay may boxing record noon si Masakata Taniguchi, na labing-anim na panalo, tatlong talo, at may labing isang panalo na nagtapos sa knockout. Habang ang ating kababayan naman na si Melvin Jerusalem, ay may boxing record, na labing siyam na panalo, dalawang talo, at may labing isang panalo na nagtapos sa knockout. Hali na mga boxing fans, at muli nating balikan ang kanilang naging sagupaan.
Matapos tamaan ng solidong kanan ng ating kababayan, ay bumagsak si Taniguchi sa round two, sinubukan pa naman itong tumayo, ngunit parang lasing itong bumagsak muli, kaya naman itinigil na ng referee ang laban.
Dahil doon, ay naagaw ni Melvin Jerusalem ang W B O Minimum Weight World Title ni Taniguchi. Sa darating na March thirty-one, two thousand twenty-four, ay muling dadayo sa Japan si Melvin Jerusalem, upang sagupain ang W B C Minimum Weight World Champion na si Yudai Shigeoka. Sa tingin ninyo mga boxing fans, muli kayang makakagawa ng isang upset win si Melvin Jerusalem?